Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw po, Ginoo.
So, manatiling tumayo para sa panalangin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen.
So, bago umupo ay pakiayos ng mga upuan at pakipulot ng mga kalat. At pwede na kayo umupo. So, bago ang lahat ay magpakilala muna ako. Ako nga pala si Ginoong E J Entero at maaari niyo kong tawagin sa pangalang Jay. Naintindihan ng lahat?
Opo.
Okay, so, na meron bang lumiban sa klase ngayon?
Wala po.
Okay, mabuti naman dahil walang lumiban sa klase nga natin ngayon. So, bago ang lahat, bago tayo magsimula ay ilalahad ko muna ang ating alituntunin na dapat nating sundin sa loob ng silid-aralan habang tayo ay nagkaklase. Pakibasa lahat.
Asalin ang paggalang sa lahat. Sumunod sa mga patakaran. Aktibong pakikilahok. Linisin at ayusin ang silid-aralan.
Okay, so, asalin ang paggalang sa lahat. So, dapat galangin ang guro habang nagsasalita sa harap o ang mga kaklase nyo uh, habang sumasagot o ang mga opinion. And sumunod sa mga patakaran. So, dapat sundin ang mga alituntunin sa klase habang, o lalong-lalo na sa pagtaas ng kamay habang sumasagot. So, aktibong pakikilahok. So, dapat aktibong pag makikilahok sa gawain, na, katulad lamang sa mga group activity o sa mga sagot, mga tanong ng guro. At linisin at ayusin ang silid-aralan. So, panatilihing malinis ang silid-aralan, lalong-lalo na sa pagkatapos sa pag sa klase. So, naintindihan lang ba?
Opo.
Okay, so, batid ko karamihan sa inyo ay pawang inaantok na, kaya may, may handa akong isang pampagising diwa sa inyo. So, hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. So, bago, bago pala lahat ay pakibasa muna sa panoto lahat.
Hahatiin ko kayo sa tatlong pangkat at bigyan ko kayo ng isang papel na naglalaman ng Batay sa nabunot na papel, ay bumuo ang pangkat ng isang dialogo gamit ang impormal na wika
At i-represent ninyo ito sa harap ng klase bilang isang pagtatanghal.
Okay, so magsisimula muna tayo magbilang.
Isa.
Dalawa.
Tatlo.
Isa.
Dalawa.
Okay, so dito ang unang grupo at dito ang pangalawang grupo. So, so pumunta ang isang miyembro ninyo dito sa harap para pumili na. So, bigyan ko kayo ng limang minuto sa paggawa niya.
Ay, kanang i-up ni namo, sir.
Opo.
Ah, maghimo mi, mura mi kanang istoryahay.
Yes.
Sige.
Excuse me, sir. Pwede ra isa ang gamiton ani nga word?
Okay.
Thank you.
Okay na po.
Kaya muna.
Ah.
Okay, ni uh, pangalawang grupo.
Lodi, kumusta ka na?
Okay lang, Lodi.
Okay, magaling. Palakpakan natin ang pangalawang pangkat. So, unang pangkat naman.
Pagbili sa tindahan. Ako po, may carrots ba kayo, Lodi?
Meron po.
Magkano?
Twenty na lang po, Lodi.
Magaling. So, so batay sa ginawa niyong aktibidad, ano-ano, ano-ano ang inyong ginagamit na sa ginawang pagtatanghal sa karaniwang maririnig ninyo sa pang-araw-araw na usapan? Moides.
Mga informal po na salita.
Tama. So, ang mga informal na salita ay karaniwan nating ginagamit sa di formal na sitwasyon. So, may isa pa akong katanungan.
So, maaari ba kayong magbahagi ng informal na salita na karaniwan ninyong ginagamit sa karaniwan ninyong ginagamit sa pag, sa text, sa chat o pakikipag-usap sa kaibigan? Lahat lang kami
Ay, kay Bert.
Okay.
Sakalam.
Okay, magaling. Sino pa?
Lodi.
Okay, magaling. Tama. Ang ang ilang mga sinabi ay lahat ay tama. So, so bago tayo dadako sa ating formal na talakayan, ay ilalahad ko muna ay ilalahad ko muna ang aking ang layunin. Pakibasa.
Naipaliwanag ang konsepto ng impormal na wika. Nakabubuo ng pangungusap gamit ang impormal na wika. Naipapakita ang kahalagahan ng wastong paggamit ng impormal na wika sa tamang konsepto. Nauunawaan ng mga mag-aaral ang kahalagahan ng impormal na wika sa pang-araw-araw na komunikasyon.
Okay. Naintindihan lang ba ang ating mga layunin?
Opo, sir.
Okay, so bago tayo magsimula sa ating uh, so dadako na pala tayo sa ating formal na talakayan. So, pakibasa muna lahat.
Ang mga salitang karaniwan at balagtas na ginagamit sa mga pang-araw-araw na pakikipag-usap at pakikipagsulatan sa mga kakilala at kaibigan ay kabilang sa impormal na mga salita. Ang impormal na salita ay nauuri sa apat na lalawigan. Una, lalawiganin, balbal, kolokyal at banyaga.
So, so unang pangkat, maaari ba kayong unang pangkat pakibasa nito?
Ito ang mga salitang kilala at saklaw lamang ng pook na pinaggagamitan nito. Kapansin-pansin ang mga lalawiganing salita bukod sa iba ang bigkas may kakaiba pang tono nito.
Okay, maraming salamat. So, ang lalawiganin ay mga salitang ginagamit sa isang tiyak na lugar o rehiyon. So, karaniwan, ang mga salitang ito ay hindi gaano maintindihan ng mga taong hindi taga roon dahil may sarili itong bigkas at tono na.
Naiiba sa pangkalahatang gamit sa Pilipino. Kaya katulad na lamang dito na tugang sa Bicol. So sa Tagalog, tugon. So sa dako, sa dako so sa Bisaya. So it means in sa Tagalog kay malaki. Then sa Ngarod o Ilocano kay talaga sa Tagalog. So pakibasa sa pangalawang grupo.
Kolokyal. Ito ang mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan, ngunit may
Kagaspangan at pagkabulgar,
bagamat may anyong repinado at malinis ayon sa kung sino ang nagsasalita.
So ang kolokyal ay isang salitang pinaikli o binago upang mas madaling gamitin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Katulad na lamang dito sa formal na salita na ewan na nagiging ewan sa kolokyal na pinalitan yung letrang uh, I, E at Y na pinalitan na E kaya naging ewan. At ang piyesta na nagiging pesta at nasaan at na nagiging nasaan, nasan. So, naintindihan na ba ang kolokyal?
Opo.
So, next. Pakibasa na ulit sa unang grupo.
Banyaga.
Banyaga. Ito ay mga salitang mula sa ibang wika. Ang ating wika ay mayaman sa wikang banyaga. Karamihan sa mga ito ay pangalan tiyak, wika, teknikal, pang-agham, simbolong pang-matematika, at mga salitang banyaga.
Walang salin sa mga wikang Pilipino.
Okay, so ang banyaga ay ang mga salitang galing sa ibang bansa na isinama na sa ating wika. Katulad na lamang sa salitang jeep o sa halimbawa dito sa Facebook, sa Pi, sa, sa matematika at computer at iba pa. So, ang mga ito ay ginagamit sa mga agham o teknolohiya o sa matematika at sa iba pang larangan. Kung larangan. So, kung saan walang direktang salin sa Pilipino. Naintindihan ang ba itong banyaga?
Opo.
Balbal, pakibasa pangalawang grupo.
Balbal. Ang mga salitang ito ay tinatawag sa Ingles na slang. Ang mga salitang ito noon una ay hindi tinatanggap ng matatanda at may dahil hindi raw
pinag-aralan magandang pakinggan.
Ang mga salitang balbal ay tinatawag ding salitang
kanto o salitang kalye.
Okay, so ang balbal ay wika na mga, oh, ang balbal ay formal na salita mula sa ibang, oh, ang informal ay, ang balbal ay formal na mga salitang ginagamit sa lalawigan o sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Karaniwan, Itong binago sa orihinal na salita upang gawing mas madaling sabihin, gamitin. So, halimbawa dito, sa airpot, ang orihinal na salita ay tatay. So, binago siya na binago siya na airpot. So, C Q, na dati ay security guard. So, naintindihan lang ba?
Opo.
Okay. Wala na bang katanungan?
Wala na po.
Wala na ba? Talaga? Okay, so, dahil wala na kayong katanungan ay meron akong isang gabay na tanong para sa, para sa inyo. So, batay sa ating binasa, binasa kanina ay ano-ano, ano ang na, ano ang napansin niyo sa informal na wika at ano ang pinagkaiba nito sa formal na wika? Okay.
Mas maganda pong gamitin ang mga formal na salita kaysa lang sa mga informal na salita.
Okay, magaling. Sino pa? Okay, maraming salamat. So, ang iyong sinabi ay tama. So, uh, so dadako na tayo sa susunod. So, manat- manatili muna kayo sa inyong pangkat dahil magkakaroon tayo ng pangkalahatang pama- uh, pangkatang pamaraan.
Ang
So, pakibasa muna sa panuto.
Basahin ang ibinigay na pangungusap. Tukuyin kung ito ay berbal, kolokyal, banyaga o lalawiganin.
So, sagutan ito sa sangkapat na papel at ipaliwanag kung bakit ito napabilang sa naturang kategorya. Isa lang, isa lang dyan. Ipaliwanag ninyo ko sa isang kategorya dyan kung bakit kung bakit nauri siya dyan.
Tapos na po, sir.
Ipasa dito sa harap. So, so magaling at talagang napakahusay ninyo lahat at batid kong naintindihan ninyo ang ating talakayan ngayon. So, bago tayo, ngayon naman ay mayroon akong inihandang pang panapos na gawain. So, pwede na kayong bumalik sa inyong pribadong upuan. So, pakibasa sa panuto.
Sagutin ang mga tanong sa pangungusap gamit ang inyong sariling pananaw tungkol sa informal na wika.
So, sagutan niyo to sa sa, sa kalahating papel at bigyan ko kayo ng limang minuto sa pagsagot nito. Okay. Ang, ang tapos na, ipasa niyo dito sa harap. Okay, so bago tayo magtapos ay may pabaon ako sa inyo na takdang aralin. So, pakibasa sa natuto.
Mag-interview ng isang kaibigan o kapamilya tungkol sa madalas nilang ginagamit na impormal na wika. Alamin kung bakit nila ito ginagamit o paano ito nakakatulong sa kanilang komunikasyon at sa anong sitwasyon nila ito madalas sabihin.
Okay, so isulat niyo to sa short bond paper at ipapasa niyo to sa susunod nating pagkikita. At yun lang. Wala na bang mga katanungan?
Wala na po.
Okay, so tumayo ang lahat at pakiayos ng mga upuan. So, meron akong ibabaon sa inyo na kasabihan. So, ang tamang wika ay tamang pagkakataon ay susi sa malinaw at makabuluhang komunikasyon. At yun lang. Maraming salamat. Maraming paalam.
Paalam. Paalam at maraming salamat po, Ginoong Jake.